Susundan namin yung uh, biglang lumipad na parang malaking ibon. Bro, mag-ingat bro. Bangin. Si delikado kapag bigla kang tumakbo na hindi ka tumitingin sa yung nilalakaran.
Good, delikado.
Uh-huh.
Baka may nalaglag motor dito, no?
Delikado oh. Yan oh.
Delikado yan.
Ano kaya yung sumigaw bro no?
Yun bro.
Uy. Ang alin?
May parang may daan, no?
Parang ano yata yan bro? Dinadaanan ng tubig.
Hmm.
Ano kaya yung yung biglang lumipad ba tapos yung taong sumigaw? Ano kaya yung connection nila no?
Baka yun bro. May yun po yung nagbiktima sa tao. Yung sumigaw.
Kasi dun, yun, dun yun banda sa may ilog pala eh.
Hmm.
Tapos tayo, tumingin tayo dun sa may uh, tulay na nabubulok na.
Hmm.
Tapos yung biglang lumipad nandun sa lang sa gilid, sa unahan.
Nagtatago lang, no? Pero bakit hindi natin nakita bro?
Kaya ano,
May kapangyarihan, no? Pero, pero sa, sa tingin ko parang ibon lang, malaki lang yung pakpak.
parang malak oh, parang ibon lang talaga siya.
Hmm.
Pero ano lang kasi, malaki ba? Parang hindi pangkaraniwan yung kanyang laki. Sobrang ano, nagulat talaga ako. Muntik pa akong maano dun sa bato. Muntik pa akong ma-slide, madapa. Ano yun, may napansin ka? May nakita ka? Ay, ingat ka ha, baka baka nagtatago na naman dyan.
Wala pa na. Tara, patuloy natin bro. Baka nandun lang sa unahan ba? Nagtatago, nag-abang sa atin kung saan tayo patungo.
Silipin mo rin sa likuran ha. Ano ba, meron ba talaga?
May kakaiba talaga.
Pinutol yung dahon bro.
Oo.
Bago lang to ba? Bago lang no?
Bago lang yan.
So ibig sabihin bro, merong tao dito na nauna ngayon. Or kahapon.
Mayroon talaga. Pero may parang may daanan ng motor.
Ha?
Tingnan niyo, may daan ng motor.
Oo. Ano to eh? Ayan. Ano yan? Gulong ng motor yan ng naka ano dyan. Posible na may tao dito ngayon. Ang ano, tataas na mga puno dito. Saan na kaya yun? Ano yun?
Hindi mo talaga nakikita bro. Yung taong sumigaw baka malaki yung ibon ba niya, baka dinagit ba?
Ha? Yung tao, yung tao, hindi ko nakita. Pero yung malaking ibon, yun yung nakita ko.
Pero sa camera mo, hindi mo nakita.
Wala, naka, na, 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 muntik madulas eh. Muntik pang matapon yung kamera ko.
Pakpak lang yun, no? Malakas talaga yung tunog ng pakpak.
Oo.
Pero tingnan mo yun bro, may mga apak ng aso.
Oh, ito.
Oo.
Ito no?
Oo.
Ayan oh.
Oo. Bagong-bago lang to. Apak ng mga aso.
Ayan oh.
O di ba hindi, hindi kaya baboy mo to?
Ah, hindi. Malaki yung ano nung tapos maano, ma matulis yung kuko. Aso siguro yan. May tao at may aso. So, ibig sabihin,
May nakaano dito.
posible na mangangaso o naghahunting yung nandito ngayon. So, sana hindi tao yung hinahunting niya. Sana hayop. Kasi kapag tao yung uh, hinahunting niya, delikado.
Masarap to.
Avocado to bro, no?
Hmm? Saan kaya yung
Avocado.
pare? Pare?
Saan, saan kaya yung puno nito? May, may puno ba dito nga sa malapit?
Puno. Ah, meron nandun eh.
Ha? Saan?
Sa taas.
Doon sa ibabaw?
Ano ka na?
Ay, ito. Ay, oo. May puno ng avocado.
Baka marami yung tulog. Kaya
Ah, yun pala oh. Yung puno ng avocado.
yung bago ng
Yung sobrang taas.
Ha?
Sobrang taas. Ayun oh.
Ay, sobrang taas talaga.
Pero may mga bunga sa ibabaw oh. Ayun oh.
Maliit lang.
Malaki na yan pero malayo lang kasi. So, patuloy tayo bro.
Sige, sige.
Ang lalaki ng mga bato dito. Ano yun? Ano yun bro?
Dito kaya tayo dadaan.
May daan ba dyan?
Try natin, baka
Daan ba yan?
kasi makita ko naman.
Sige.
At nakaboots ka akong nakita dito. So dito kami dadaan mga kadol, baka dito patungo yung malaking ibon.
Daan ba to? Parang hindi to daan ah. Parang daan to ng tubig. Sige, try natin.
Try natin bro.
<laughs>
Oo.
Ano yun?
Laki ng puno.
Ha?
Saan laki?
Ano?
Baka may nakatago dyan eh.
Ay, yung puno.
Oh.
Napakalaking puno.
Sobrang laki.
Ano?
Napakalaking puno mga ka-explore. Lalapitan natin. Ayan na. Napakalaki bro.
Ano?
Ano? Napakalaking puno.
Okay, lapit ko ito pa ano. Baka may extra. Diba? Diba?
Bro, wakwak. Hala. Boses ng wakwak.
Lapit na ito.
Bro, ingat bro.
Parang dyan ha.
Boses talaga ng wakwak.
Bro, dyan bro.
Ha?
Parang dyan ha. Ang buksan na ako.
Nandyan?
May tatlong punong kahoy nakadikit.
Diyan banda? Sige, sige, lalapitan natin.
Tingnan mo nangyari. Tingnan mo sa yung puno. Tingnan mo bro.
Ay, ay, yung puno na yan.
May tatlong.
Diyan nagmula yung boses.
Oh, dyan. Parang may ano dyan, parang may gumagalaw.
Uy.
Ayun.
Boses ng wakwak yun ah.
Tingnan pa tatlo, tatlo.
Ha?
Tatlo yung yung isa maliit na sa gitna. Kaya natin lapitan bro.
Sige.
Ito pa may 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 boses pala yan. Hmm.
Ingat bro, mayroong tinik dito bro.
May boses pala sa pagkakas. Ano bro?
Mayroong, anong tawag nito bro?
Buhay.
Ito ba yung uway bro?
Oo, ayan bro. Pumuhampasin. Baka may ano.
Hindi ba yun yung ano bro, yung namumunga ng...
Kalapi.
Oo.
Hindi.
Uy!
Uy, ano yun? Oh, tingnan mo na talaga.
Hala. Uy!
Andito talaga bro.
Ano yung nahulog bro?
Natin mo. Ano yun?
Hmm. Wakwak. Uy!
Uy!
Wak. Boses ng wakwak bro.
Putik naman.
Boses ng wakwak. Tara, tara.
Dito yung malaking puno bro. Meron pang puno ng alingatong oh. Delikado yan.
Ito. Parang nakakaba.
Dito kaya yung nagtatago yung boses bro?
Oh. Hmm. Kahoy.
Ayan oh. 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 Meron, meron pa ng babato doon, kabi, doon banda bro. Saan kaya to papunta bro no?
Patungo sa taas yun bro. Nawala na siya bro.
Oo. Bro, nandun lang sa dulo yung, sa ibabaw yung boses ng wakwak bro. Huy.
Ano yun?
Nandun. Parang nandun, parang nandun na sa iba, no, ibabaw ng puno.
Hindi makita dito bro.
To. Ang layo na. Ang layo na ng boses niya.
Yun siya yata yung ano bro.
Ha?
Yung biglang lumipad.
Siguro. Paano ba?
Nabuntagan siya.
Paano ba natin matitingnan to?
Hmm.
May marami kasing dahon.
Maraming kahoy.
Yan o. Yan yung puno mga islo. Pero nandun na banda sa ibabaw talaga yung uh, boses ng wakwak.
Kaya pala bro na ano bro, na nabutan siya ng umaga dahil hindi niya maano ba kasi maraming punong kahoy.
Di kaya dito siya nakatira bro?
Iwan ko din.
O dito lang siya inabot ng uh, ano araw. Inabot ng umaga.
Baka siya naman siya nagpahinga no.
Di ka, marami ano kasi.
Maraming punong kahoy.
Ano na lang siguro bro.
Balikan kaya natin dito sa gabi dito bro.
Hindi, tirahin na natin bro.
Ha?
Tirahin natin.
Try natin ngayon.
Ano natin ang pangontra bro. Sabay tayo. Tingnan natin kung ano mangyari sa kanya.
Tingnan natin kung ano talaga yung ano.
Ah, uh, pababa, pababagsakin natin.
Kung matatamaan natin. Sige, sige.
Ha? Sige, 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 sabay tayo.
Yung, yung, yung puno.
Uy, uy! Nakalipad na bro.
Puti kami na saan yun?
Uy!
Saba mo kahit bro, bro.
Putik kamay.
Nakabantay noon bro. Nakabantay.
Bro, na, na, na ano bro, na, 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 natunugan niya bro, na pababagsakin natin siya. Hindi na siya nag, ano, lumipad na agad.
May aso. Ano na naman yun?
Delikado tayo dito.
May aso bro.
Ay.
Meron pa ng babato.
May aso.
May aso, baka may tao sa paligid.
May tao. Baka yung aswang wakwak. Baka nagkataon aso.
Baka nag-ibang anyo.
Di ba kanya?
May narinig kaming aso.
Nandiyan na. Baka nag-iibang ano ba? Yung wakwak. Para hindi natin siya ma ano, matamaan.
Aso na naman yung narinig namin.
Sige, dito. Andun. Pababa.
Sana yung aso na yun?
Biglang tahimik na aso.
Bakit nawala yung boses ng aso?
Posible naman na
Di ba bro, kapag may aso, may tao?
oo, posible naman na ano, kasi may aso.
Kasi dito sa bundok mga ka-explore, dalawa kasi yan. Kapag may aso, merong may-ari.
May may-ari.
So kapag may aso, may tao. At kapag merong tao, posible na may aso rin.
Kapag may, ba, may kubo, may-ari.
Kapag may kubo, may tao rin.
May tao. So ngayon, aso lang yung narinig natin.
Pero yung, pero kasi, yung kasing uh, boses wakwak bro, doon kasi papunta. Tapos nung, nung paglipad nung wakwak, uh, may, may narinig tayong kahol ng aso doon.
Sabi no? Baka marami sila bro. Hindi lang isa.
Baka marami bro. Baka hindi, ano ba, baka uh, iba din yung dito, yung lumipad.
Iba din sa akin.
Iba yung aso doon. Tapos baka iba din yung uh, sumisigaw doon kanina. Baka ganun.
So, ang ang, ang una itong habulin, yung titry natin, yung wakwak tulad nila.
Ano bro? Correct? Ha? Yung, yung ibon, yung wakwak.
Kasi, huwag mo natin yung lapitan dyan.
Sige, sige. Sige, sige.
Dito na tayo patuloy.
Doon tayo bro, doon tayo.
Balik tayo sa daanan natin.
Ha? Saan ba tayo dumaan kanina?
Doon tayo. Doon.
Ha?
Ito yung madaan dyan.
Parang, dyan yata yun sa gilid.
Hmm.
Sige, sige. Tara bro, tara.
Mag-ingat na tayo, baka habulin tayo ng aso.
Tara. Tara bro, tara bro. Tara, tara.
Wakwak din ba?